Magandang araw sa lahat ng manonood. Reminder sa lahat ng mga SSS pensioners patungkol sa ACOP na dapat alam ninyo. Paalala lamang po, ang Pro Information Hub ay hindi affiliated ng anumang ahensya ng gobyerno. Ang channel na ito ay ginawa upang maghatid ng mga mahalagang impormasyon. Ang mga impormasyong binabahagi dito ay pawang totoo. Noong nakaraang taon, naglabas ng bagong guidelines ang SSS. May ilang guidelines na binago. Isa na dito ang hindi pag-comply ng ACOP sa tamang schedule. Ito ay magreresulta ng pagkasuspinde ng monthly pension. Ito ay automatic na masususpend isang buwan pagkatapos ng month of birth ng pensioner o deceased member. At kapag ito ay napabayaan, automatic cancellation ng inyong pension pagkatapos ng 2 taon simula sa month ng pagkasuspinde ng inyong monthly pension. Kaya sa lahat po ng mga SSS pensioners, mag-comply po kayo ng ACOP ayon sa itinakdang buwan. Ito ay buwan ng mismong kapanganakan ng pensioners o kaya naman buwan ng kapanganakan ng namatay na miyembro. Ito po ay reminder sa inyo dahil maraming mga SSS pensioners ang nasususpend ang pension o kaya naman ilang pensioners ay nakakancel ang kanilang SSS pension dahil sa hindi pag-comply ng ACOP sa buwan kung kailan sila dapat mag-comply.